Magandang hapon din sa lahat ng ating mga tagapakinig sa Bombo Radyo sa eleven twenty-five kilohertz on A M band. Bombo Lydia, maraming maraming salamat din sa pagbati at sa tulong po ninyo sa Bombo Radyo. At tayo po ay uh, sinuwerte sa awa ng Diyos. Go ahead, Bombo Leeds. Nais ko pong ipabot ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyo sa inyong pagtulong sa pagkampanya sa akin. Go ahead, Bombo Leeds.
Yes, attorney, number two po pala kayo, no, sa pagkakonsihal dito sa Dagupan.
Opo, sinwerte po, sinwerte po. Ang aking pananaw dyan, Bombo Leeds, ang isang lupa na hindi pa nahati-hati, ang mabebenta lang ay yung karapatan para magmana.
Mhm.
No? Pero ang pinaka-importante, kinakailangan po na lahat ng mga kamag-anak na magmamana, lahat ng tagapagmana, sila po tama, dapat ang mag-uusap-usap. Sila po ay magmi-meeting at pag-uusapan po nila na ang lupa na iyan na kanilang minana ay panahon na na mabenta at maghahati-hati sila. Ang tawag dyan ay extrajudicial partition o ang usapin na paghahatian ng lupa sa labas ng hukuman. Kung halimbawa na sila ho ay hindi, may isa sa kanila na hindi papayag sa paghati ng lupa, etong mga magkamag-anak ay pwede ho silang mag-usap sa hukuman na. At uh, may ang kaso naman po dyan ay ang pangalan niya ay partition. Um, civil action po, special civil action for partition. Go ahead, Bombo Leeds.
Okay, ibig sabihin, attorney, kailangan pa rin yung pahintulot lahat ng tagapagmana para ibenta yung buong ari-arian po.
Tama po yun. Kinakailangan lahat ng mga magmamana, lahat ng magkakapatid, kinakailangan po ay pipirma at sila po ay uh, gagawa ng isang extrajudicial partition. No? Ito po yung dokumento na sila po ay maghahati-hati sa labas ng hukuman. Go ahead, Bombo Leeds.
Attorney, ano naman po ang mangyayari kapag uh, isa sa mga tagapagmana o sa mga kapatid ay hindi po pumayag dito sa bentahan o dito sa kasunduan, attorney?
Kung isa, dalawa o uh, marami ang ayaw magbenta sa kanilang uh, ari-arian, sila po ho ay uh, pwedeng mag- mag-uusap-usap na sa hukuman. Sapagkat ang hukuman na ang siya mismong maghahati-hati sa lupa na yan. Go ahead, Bombo Leeds.
Sa, sa direkta po agad, attorney, sa hukuman o may pwede pa silang dumaan sa, sa barangay para pumun- maisaayos po yung pag, uh, itong kasunduan na to?
Barangay. Opo, tama po yung sinasabi ninyo. Sa barangay na kung saan na doon yung lupa, doon po mag-uusap-usap ang mga magkakapatid, magkamag-anak na tagapagmana. Doon po sila magpipirmahan ng usapin o dili kaya pag-uusapan. Subalit kung sa barangay, wala na namang na-reach na agreement, uh, ang mga nais humiwalay at makipag uh, mana, ayaw ninyong mga nais ng ibenta, pwede na po silang pumunta sa hukuman.
Mm-mm.
Go ahead, Bombo Leeds.
Mm-hmm. Ano po yung kailangan dokumento, attorney, para maiayos po itong uh, bentahan na to, attorney?
Numero uno, Bombo Lids, yung death certificate nung namatay. Dahil yung lupa na uh, iniwanan ng mga magulang, kinakailangan po na yung death certificate ay ipakita. No? Pangalawa, Bombo Lids, yung extrajudicial partition. Ito yung sinasabi ko kanina na usapan na kung saan lahat ng magkakapatid ay pipirma, Bombo Lids.
Mm-mm.
Siyempre, kinakailangan babayaran po nila ang tinatawag na estate tax. Ano na naman yung estate tax, Attorney Joey Tamay? Ang estate tax po ay yung babayarin na buwis dahil kayo po ay tagapagmana. Iba po ito doon sa real estate tax. Ang real estate tax naman, yan yung binabayaran kada taon sa lupa ninyo, sa kinatitirikan ng inyong bahay, lupa, or uh, uh, ari-arian, no?
Mm-mm.
Iba po yan. Real estate tax, iba, iba rin po yung estate tax. So, yung estate tax, yun po ay yung buwis na binabayaran dahil sa dahilan na ang isang tao ay tagapagmana.
Mm-hmm.
Go ahead, Bombo Lids.
Okay, malinaw na po yung uh, usapin yan, attorney. Dadako naman po tayo, attorney, dito sa isa pang usapin. Paksa po na ating uh, pag-uusapan ngayong araw. Itong uh, katanungan po ng isa nating uh, viewer kung uh, kailangan pa bang mag-issue ng certification to file kung ang kaso ay right of way, attorney?
O, napakagandang tanong yan, Bombo Lids.
Mm.
Ang, ang kasong right of way, no, ay isang kaso na kung saan uh, ang isang lupa na napapalibutan ng lupa ng iba ay nangangailangan ng uh, daan sa pinakamalapit na highway. Kinakailangan ang pagkukunan ng right of way ang siyang pinakamalapit, shortest route.
Mm.
At pangalawa, kaunti lang ang danyos doon sa lupa na hihingian or bibilihan ng right of way. Tandaan po natin na sa isang kasong right of way, ang isang tao ay bumibili ng daan at hindi lang ito hinihingi sapagkat pwera lang kung gustong ibigay na libre ng kapitbahay.
Mm.
Subalit, ang, ang right of way ay dapat bilhin. Anong dahilan? Sapagkat ayon sa batas, ang private property ay hindi pwedeng kunin para gamitin ng publiko kung walang kabayaran. No private property shall be taken for public use without just compensation. Yan ang nasa ilalim ng batas. Ngayon, ang tanong ninyo, sa right of way, kinakailangan pa bang mag-issue ng certification to file action? Yan ang binabati natin ang ating paboritong kapitan dyan sa Lasip Chico, si Cap Aldex Meneses. Ayan, yan ang tanong nila kaninang umaga. At Bombo Leads, syempre, kinakailangan pa rin na ang mga magkakapitbahay ay mag-uusap-usap sa barangay para hindi na kinakailangan dumating pa sa hukuman. Yan ang pinakapangunahing dahilan, Bombo Leads, kung bakit mayroong katarungang pambarangay law na siya ngayon ay nasa ilalim ng local government code. Yung katarungang pambarangay law, Bombo Leads, ay nasa local government code na yan. At ang lahat ng kaso, kasama na dyan ang uh, kung patungkol sa civil case, patungkol sa lupa, no? Uh, kinakailangan pag-uusapan doon sa lugar na kung saan nandoon yung lupa na bibilhin para sa daan. Go ahead, Bombo Leads.
So, ibig sabihin, attorney, um, yung certification for action ay kailangan lang ito kapag uh, meron ding meron hindi pagkakasundo sa barangay. Attorney, tama po ba?
Opo.
Pwede mo wala?
Oo, pwede rin wala. Kung sila po ay nagkakasundo naman, kahit na hindi naman na ipadaan sa barangay, sapagkat sila na ay nagkakasundo, wala nang dahilan din para pumunta sa hukuman. Kaya kung ang mga partidos, Bombo Leads, ay nagkakaisa, at yun ang kinakaganda ng laging nagkakasundo, sapagkat kung mayroong pagkakasundo ng ating mga kabarangay, Bombo Leads, wala nang gastos, wala nang away, wala nang sama ng loob, at lahat ay mayroong pagkakaisa. Go ahead, Bombo Leads.
Yes, attorney. Doon sa pagbibigay ng right of way, may sukat po ba, attorney, sa sukat na parang sa daanan, halimbawa, uh, ito magbibigay, uh, bibili ko yung bibili ako ng um, metro na yan. Yung may sukat po ba, attorney?
Napakagandang tanong naman yan, Bombo Leads. Bombo Leads, ang luwang at haba ng right of way ay depende sa pangangailangan, no, ng may-ari ng lupa na makikidaan.
Mm-hmm. Ah,
So for example, ang lupa na makikidaan ay kinakailangan dumaan ang ang tricycle lamang o dili kaya ay uh, fire truck, ambulansya, sapagkat kung minsan may nagkakasakit, kung minsan may nasusunugan, kinakailangan pumasok ang mga nitong serbisyo publiko, Bombo Leads.
Sasakyan. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun. Yun ang dahilan kung bakit sa Dagupan ng panahon natin, tayo po ay uh, nakapag-rekomenda uh, na bibilhin na fire truck ay yung para sa maliliit at pumapasok, lumalagos, penetrator, yung maliit na fire truck, no? Pumapasok kahit sa uh, napakaliit ang daan, pinapasok pa niya, penetrator. Kung ako ang inyong tatanungin, Bombo Leads, siyempre ang kukunin nyo at least, at least, pinaka the best, yung three meters na kung saan nakadadaan ang isang kotse, fire truck, ambulansya para maabot ang uh, lupain at bahay na gumagamit sa isang right of way.
Mm-hmm.
Go ahead, Bombo Leads.
Okay. Ito naman, attorney, halimbawa, um, tumanggi, no? Halimbawa, eh, gusto nung, uh, dito yung halimbawa, gusto gumag, um, hindi kasi makadaan yung nakatira sa may likuran, kaya hinihingi niya doon sa medyo unahan na bahay na bibigyan sila ng kahit na konting daan. Paano kung tumanggi sila, attorney? Pwede ba yun natanggihan? Kung ito naman para sa kapakanan ng marami, nakakarami po doon sa may bandang likuran po, attorney. At hindi sila, ito, iikot pa sila, halimbawa, ay medyo malayo na kung hindi, kunwari na bigyan sila ng daan, madaanan doon sa may harapan, pero tumatanggi naman itong uh, private, nagmamay-ari. Pwede ba yun, attorney?
Oo naman, uh, yung may-ari ng lupa na dinadaanan, maaaring tumanggi. Mm-hmm. Lalong-lalo na, kagaya ko nga may kondisyones ang right of way. Kung mayroong ibang daan na pwedeng pagkukunan ng right of way.
Mm.
Kung mayroon ng ibang, kung mas, mas shorter yung ibang daan, no? Pwedeng itanggi ng pinibilihan ng lupa. Kaya sasabihin niya, ang depensa niya, pwede niya sabihin na hindi ko ipagbibili ito kasi may daanan na kayong iba.
Mm.
Pangalawa, hindi ito ang pinakamalapit na uh, daan para doon sa dadaanan ninyo. May iba pa kayong madadaanan, kaya pasensya na kayo. Hindi ko kayo mabebentahan dahil meron na kayong ibang daan. No? Kinakailangan yung bumibili ng right of way, kasi ba, halimbawa ito, ah, yung sinasabi ko na malaking danyos, kung dingding ng bahay ng uh, ang pwedeng makuha doon sa binibiling lupa.
Mm-hmm. Mm.
Siyempre, bahay mo na yan.
Opo.
Siyempre, tatanggi ka. Pwera lang, kung pati yung bahay eh, nasisirain, babayaran ninyo.
Babayaran. Mm-mm.
<laughs> Kaya kinakailangan talaga lahat ng mga mapag-uusapan, lahat ng mga masisira ay dapat bayaran.
Yep.
Ganun yun, uh, Bombo Leads.
Mm-hmm. Kaya po pala, attorney, yung mga bumibili po ng lupa ay unang-unang tinatanong kung uh, may madaanan ba, may right of way, di ba po ba? Yun pala ang kahalagahan nito, attorney.
Tama yan, Bombo Leads. Itong panahon ng eleksyon, tayo ay naglakad-lakad at napakarami ang mga magkakapit-bahay na, na mukhang nagigirapatani.
Mm-mm.
Ang aking wish lang sana ay uh, sila ay makapag-usap para naman magkaroon ng kaaya-aya at uh, nararapat na medyo maluwang na right of way. Kasi kung minsan, Bombo Leads, pati lungon, aglaon dalan.
Ay, yes po.
No? Oo, napaka, napaka narrow, pati ang pag may namatay, hindi makakadaan ang ang uh, oh, ang uh, lungon.
Yung sasakyan.
Nitso, ano yung pangalan nun?
Dadalhin na lang.
Go ahead, Bombo Leads.
Ah, yes, totoo po yan, attorney. At uh, bibitbitin na lang ng mga tao palabas, di ba? At yung karo, nag- naghihintay na lang po sa may kalsada. Yun po kapag ka masikip po yung daan.
Attorney, maraming salamat po sa inyong ah, pagpapaliwanag at dito sa mga usapin na sigurado na naliwanagan po itong mga ah, nagtatanong po sa atin. At ah, bago po tayo magpaalam, Attorney, syempre dahil kayo po ay nagbabalik po sa konseho, ano po ang inaasahan ng mga Dagupeño kay Attorney Konsehal Joey Tamayo?
Sa ating pagbabalik, Bombo Lydia, asahan po ng ating mga kalugar dito sa Dagupan City na ang Sangguniang Panlungsod po ay magiging kaaya-aya, bukas sa lahat ng tao at makikinig sa lahat ng pangangailangan bilang espeho ah, ng ah, pangangailangan at ah, dreams at aspirations ng ating mga kalugar.
Mhm.
Ang Sangguniang Panlungsod po ay isang lugar na kung saan ang lahat ng pangangailangan, lahat ng um, panaginip at lahat ng ah, um, uy-uy o needs ng ating mga kababayan ay pinag-uusapan.
Mhm.
At la- ang lahat ng ating mga kalugar sa pamagitan ng kanilang thirty-one barangay captains ay welcome sa Dagupan City at muling mabubuksan sa pagsapit po ng bagong Sangguniang Panlungsod ng Dagupan. Ito po si Abogado Joey Tamayo, lubos na nagpapasalamat sa Bombo Radyo at sa lahat ng sumusuporta ng Bombo Radyo dahil kayo po ang nagpanalo. Maraming salamat po. Ang Dagupan ang panalo.